Hello mga ka-inspired, kamusta kayo? Sa vlog natin mga ka-inspired, pag-uusapan naman po natin ng mga bagay na pwede mong gawin para mapakilig ang isang lalaki. At kung handa na kayong lahat ay masarap po tayo. At muli, be inspired! At ang unang bagay na pwede mong gawin para mapakilig ang isang lalaki is maging medyo clingy. O mga ka-inspired, yan ang unang uh, bagay na pwede mong gawin upang ang partner mo o ang isang lalaki ay mapakilig mo. Maging medyo clingy. Kaya sabihin ng iba, kay inspired, kala ko ba huwag maging ganyan? Huwag maging sobrang ganyan. Pero dapat naman na maging medyo ganyan ka, maging sweet ka sa partner mo upang makita niya, maramdaman niya na may halaga naman siya sa'yo. Diba? Eh, pag hindi ka naging ganyan, baka ano pang isipin niya? Sa isipin niya, hindi mo siya mahal o hindi ka malambing, di ba? At sigurado kay inspired, kahit lalaki yan, kikiligin pa rin yan, basta ganyan ka sa kanya. At hindi man halata, pero kaming mga lalaki, gusto rin namin yan. Gusto namin na yung partner namin ng isang babae ay ganyan sa amin. Sa isang mga sikreto, bagay na dapat mong tandaan, lagi mong alalahanin kapag kasama mo ang partner mo, maging medyo lang ha. Huwag maging sobrang clingy kasi uh, masyado mo siyang binabalidate noon, baka lumaki ang ulo niya at bumaba ang tingin niya sa'yo. Diba? Ma-spoiled at tumaas ang pride. Kailangan, laging sakto lang. Sapat na pagmamahal, sapat na paglalambing, maging medyo ganyan ka lang, at sigurado ang isang lalaki ay tatabla ng kilig sa iyo, ka-inspire. At ang pangalawang bagay na pwede mong gawin para mapakilig ang isang lalaki is makipagkulitan minsan sa kanya. Yan ang pangalawang bagay na pwede mong gawin upang ang partner mo, ang isang lalaki, kiligin sa iyo. Eh, ka-inspired, ganyan ba yun? Paminsan-minsan makipagkulitan ako sa kanya o maka-inspired. Kasi talaga yun sa pinaka-legit. Kung gusto mong mapasaya, mapakilig ang partner mo o ang isang lalaki, kulitin mo siya. Eh baka sabihin ng iba, kay inspired, yung partner ko masyadong seryoso. Eh di mas lalo nga dapat eh. Pero balansehin mo din. Kung hanggang saan lang yung pangungulit mo. Baka naman sobrang kulitin mo ah. At saka timingin mo din. Baka mamaya busy siya or may ginagawa siya. Importante yung ginagawa niya, sabay kukulitin mo. Mahalaga ang timing. Matuto ka ng art of timing. At dapat, alam mo kung hanggang saan lang yung pangungulit na gagawin mo sa kanya. Baka naman bugnutin yung boyfriend mo. Baka naman pikunin yung asawa mo. Dapat alam mo kung hanggang saan lang. Tapos kapag nakikita mo na sumasakay-sakay na siya at nakikipagkulitan na rin siya, na rin siya sa'yo at nagiging masaya na rin siya, ayun, medyo Magkulitan kayo. Kahit naman ikaw kikiligin pag ganun eh. Isipin mo yung taong mahal mo, kabanding mo, yung taong mahal mo, naki, uh, nagkukulitan kayo, naghaharutan kayo. Sa isang mga sikreto upang ang isang lalaki ay maging masaya, maramdaman ang pagmamahal mo, kiligin sa iyo. Bagay na dapat mong tandaan, paminsan-minsan gawin mo yan upang ang partner mo ay mas lalo kang mahalin at kiligin sa ginagawa mo, ka-inspire. At ang pangatlong bagay na pwede mong gawin para kiligin ang isang lalaki, is ipakita mo na masaya ka, nakausap o kasama mo siya. Yan ang pangatlo, ka-inspire. Eh, alam niyo mga ka-inspire, kami mga lalaki, hindi man halata, pero kinikilig kami kapag ang isang babae ay masaya. Nakikita namin masaya habang kausap o kasama kami. Sino ba naman ang ki- hindi kikiligin pag ano, pagka ganon, di ba? Yung babaeng mahal mo, nakikita mong masaya siya sa'yo. Kaya tingnan yung iba, bakit wala nang kilig? Kasi wala nang saya. Di ba nagtataka kayo, ba't di, di, di na siya kinikilig? Bakit hindi ka na kinikilig? Dahil di na kayo masaya pag ganon. Kaya sa mga sikreto upang patuloy na mag-init ang inyong relasyon, patuloy na may kilig, may spark, at talaga namang palaging may gana, dapat sikapin nyo palaging maging masaya. Di po ba tinuturo ko kayo na huwag kayong laging seryoso? Matutong magpatawa, ayusin yung sense of humor nyo, huwag laging seryoso, huwag laging talaga namang away ng away. Matutong magbiruan, magkulitan, magbanding paminsan-minsan. Pakita mo na masaya ka, nakausap mo siya. Yung blooming dapat yung mukha mo, hindi yung sabi ng iba, eh, ka-inspired, paano yung L D R kami, long distance relationship. Hindi sa video call, hindi, at ayusin mo na yung itsura mo sa video call, hindi yung kakabukas pa lang ng video call, nagbi-video call kayo, nakabusangot sa mukha mo, or hindi ka man lang nag-ayos. Dapat ipakita mo na pinaghandaan mo rin ang pagbi-video call nyo at masaya ka. At kapag magkasama kayo, pakita mo naman nag-e-enjoy ka habang magka-date kayo. Hindi yung magkasama na nga kayo, pero nakabusangot pa yung mukha mo at hindi maipinta. Yung iba nga hindi magkita-kita, yung iba nga hindi nila magawang magsama dahil magkalayo sila, tas kayo magkasama na kayo, susu- hindi pa pasusulitin. Mag magtotoyo-toyoan ka pa dyan, huwag ganyan ka-inspire. Huwag mong sayangin ang pagkakataon at ang inyong moment na dalawa. Sa isang mga sikreto upang ang isang lalaki ay talaga naman ka-inspired kiligin sa iyo. At ang pang-apat na bagay na pwede mong gawin para kiligin sa iyo ang isang lalaki is manlibre ka sa kanya paminsan-minsan. Yan ang pang-apat ka-inspired. O pamak-inspired, hindi naman dapat palaging lalaki lang. Dapat paminsan-minsan ay concern ka din sa kanya. Diba? At thoughtful ka din. Hindi yung laging ano, palagi ka lang sa kanya umaasa. Sa kanya mo lahat inaasa. Pag magde-date kayo, sa kanya lahat. Kadalasan sa kanya dahil lalaki siya. Pero pakita mo rin naman na ano ka, concern ka. Pakita mo rin naman na hindi ka lang laging umaasa sa kanya at hindi ka spoiled masyado. Pakita mo na handa ka rin manlibre. Handa ka rin magsakripisyo. Handa ka rin tumulong sa kanya. Handa ka rin makihati. Alam nyo, hindi man porket lalaki, siya na lang lagi. Give and take lang.
Tulungan lang, bigayan lang. Ganyan ang buhay. Ah, huwag kayong mga feeling dyan. Oo, maganda ka. Oo, high value ka. Pero huwag ka masyadong feelingera. Tulungan mo ang boyfriend mo at ang asawa mo. Paminsan-minsan ilibre mo siya. Para mas lalo kanyang mamahalin. Para kikiligin siya at magiging masaya sa'yo. Talaga naman ka-inspired. Imposibleng walang maramdamang kilig yan sa loob niya. Kapag paminsan-minsan inililibre mo siya. Lalo na nililibre mo siya ng mga pagkain gusto niya o mga bagay na gusto niya. At talaga namang mas lalo yung magiging malambing sa'yo. Gusto mo ba yun? Ka-inspired? At malamang bagay na pwede mong gawin para kiligin ng isang lalaki is, halikan mo siya nang hindi siya handa. Yan ang panlima, ka-inspired. O mga ka-inspired, kung paminsan-minsan nagkikita kayo ng uh, partner mo, o kung minsan na kayo magkita, lalo na, uh, isa yun sa mga diskarte. Tips ko sa inyo para kiligin ng partner nyo. Yung hindi siya handa, hindi siya, hindi niya alam na bigla mo pa siyang hahalikan. Halikan mo siya ng biglaan. Sigurado ako magugulat yan at mas matutuwa, magiging masaya. At sa loob-loob niya, hindi man niya ipahalata, pero kikiligin niya. Ang mga lalaki, hindi, minsan di mo halatang kinikilig eh. Ang mga lalaki, hindi nila ipapakitang kinikilig sila. Kami, eh, siyempre lalaki, dapat masculine. Lalo na pagka-date mo, magka-date kayo. Pero sa loob-loob namin, kaya namin itago yan. Pero yung ngiti, yung ngingiti ng lalaki, hindi niya maitatago yan. So, pag nakita mong ngumingiti yung lalaki, malamang sa malamang ay kinikilig yan. At isa nga yan sa mga tips ko sa inyo, kahit paminsan-minsan man lang, gawin mo yan, huwag ka nang mahiya. Yung iba sa inyo, nahihiya eh. Siguro yung iba, bago pa lang. Pero gawin nyo yan paminsan-minsan. Una sa lahat, partner mo yan. Mahal mo yan, patunayan mo na mahal mo siya. At gumawa ka ng paraan para maging masaya siya. At isa yun sa mga bagay na pwede mong gawin ka-inspired upang maging masaya siya at kiligin siya sa'yo, ka-inspired. At ang pang-anim bagay na pwede mong gawin para kiligin sa'yo ang isang lalaki is magpasalamat ka sa mga effort niya. Yan ang pang-anim ka-inspired. Alam niyo ba mga ka-inspired, isa yun sa pinakagusto naming mga kalalakihan, yung na-appreciate o napapahalagaan ng isang babae, lalo-lalo na ng babaeng mahal namin, ng partner namin, na uh, hindi sayang yung mga effort namin dahil nagpapasalamat siya doon. Alam nyo, ang nakakalungkot sa ibang lalaki, yung karamihan nga ng ibang lalaki, feeling nila hindi na-appreciate ng girlfriend nila o ng wife nila yung mga effort nila. Kasi yung babae, hindi man lang magpasalamat. Nabubunganga pa, nangaaway pa, nagdedemand pa. Dapat ka-inspired, huwag kayong maging ganyan sa partner nyo. Lahat ng effort niya, mag-asawa man kayo, mag-boyfriend, girlfriend pa lang, matagal na kayo, bago pa lang kayo, dapat matuto ka mag-appreciate sa mga ginagawa niya para sa'yo, para sa relasyon nyo, upang mas lalo kayong pahalagaan at hindi siya mag-isip ng dahilan para iwan ka o ipagpalit ka sa iba. Bagay na totoo, sapagkat ka-inspired, ang mga kalalakihan ay nangiiwan, lalong-lalo na kapag nakikita nila na hindi sila pinapahalagaan at hindi na-appreciate ang mga ginagawa nilang effort ng babaeng mahal nila.
Kaya naman kung gusto mo na hindi ka iwan ng partner mo at hindi maging huli ang lahat, lagi mong tingnan ang mga magagandang bagay na ginagawa niya para sa'yo. Matuto ka maging thankful, magpasalamat ka sa kanya. Diba? Hindi nyo, hindi nyo, hindi nyo kasi nakikita yung mga magagandang ginagawa ng partner nyo minsan sa inyo eh. Ang nakikita nyo lang yung mga negative, yung mga pangit lang na ginagawa niya. Eh, paano naman yung magagandang ginagawa sa'yo? Huwag kang maging unfair, ka-inspired. Bagay na totoo upang ang partner mo mas lalo kang pahalagahan at mas lalo, mas lalo pa siya mag-effort sa'yo. At kapag ginawa mo yan, ay sigurado ka-inspired. Kikiligin yan sapagkat magiging masaya siya na nakita mo, na, na nakita mo at napahalagahan mo ang mga effort niya para sa'yo. Parehas kayong kikiligin dahil talagang magpapasalamat din yan sa'yo sa lahat-lahat. At mapitong bagay na pwede mong gawin para kiligin sa'yo ang isang lalaki is, ngitian mo siya palagi. Yan ang papito at pinakahuli ka-inspired. Ay sa pinaka-epektibong paraan upang ang isang lalaki kiligin. Uh, lalong-lalo na kapag uh, M U pa lang kayo, o mutual understanding, o malinaw na, o kung ano man tawag sa M U na yan, o kaya nagliligawan pa lang kayo, or nagpapakiramdaman pa lang, crush nyo pa lang isa't isa, o kung ano pa man. Kahit mag-boyfriend na, kahit mag-asawa na, lagi mong ngitian, ngitian ang partner mo, di ba? Yan ang talaga namang palatandaan, senyales na ikaw ay umiibig at masaya ka sa kanya. Bagay na talaga namang positibo pagdating sa lalaki. Bagay na talaga namang magiging dahilan niya para siya ay kiligin. Kahit ikaw naman, palagi kang nginingitian ng partner mo, di ka ba magiging masaya? Di ka ba kikiligin? Eh, kabaliktaran kapag lagi mong sinisimangutan, palagi nakabusangot yung mukha mo sa asawa mo, sa boyfriend mo. Imbis na kiligin siya, ang mararamdaman niya sa'yo, pagkabugnot. Talaga naman ka-inspired. Kung ayaw mo mangyari yan, lagi mong ngitian ang partner mo. At kung single ka, maging palangiti ka. Ngitian mo sila upang silang lahat ay ma-attract sa'yo. Maging high value ka, attractive ka, at maraming manligaw sa'yo, makapamili ka ng lalaking magmamahal sa'yo. Bagay talaga naman dapat yung tandaan ka-inspired kahit na kahit pa. Ikaw ay single ngayon, may partner na. Maging masayahin ka sapagkat positibo yan. Hinding-hindi mawawala ng lalaking hahanga sa'yo. At ang mga high value na babae ay laging positibo. Lagi silang nakangiti at lagi silang masaya. At sa sa mga pinakasikreto upang ang isang lalaki ay kikiligin sa'yo. Ngitian mo siya, pakitaan mo siya ng iyong matamis na ngiti, ka-inspire. So, lang po na maraming salamat po mga ka-inspired sa pagtapos po ng vlog nito. Huwag niyo pong kalimutan na mag-like, comment, share na rin po upang makatulong din tayo sa iba at sa mga hindi pa po nakasubscribe ay pasubscribe na po mga ka-inspired at click nyo na rin po notification bell upang maging updated kayo pag may bago akong upload. Sa mga gusto magpa-coaching, magpa-advise, paki-advise lang po ako sa aking Facebook. Ano po yung profile picture ko, F B account ko, pakihanap lang po. At ako mismo ang magre-reply sa inyo at kakausap pag-usapan natin yung problema sa pag-ibig at relationship. Maraming salamat mga ka-inspired, mag-ingat kayong lahat. Mahal ko po kayo. At muli, be inspired!